So, ayun nga guys, welcome back. Eto na, nanganak na yung ating alagang kambing. So, nataon na tag-ulan, panganganak. So, ito yung tansya ko kasi guys is May ko siya napasampahan ng tansya ko is katapusan ng September o kaya first week ng October. So ngayon, September 29 na. So medyo magkalapit yung tansya ko. So eto nga, kapapanganak lang. Ayan. Isa lang yung anak niya guys, pero malaki. So ayan, napakalaki nitong anak niya. So sigurado isa lang anak nito. Kapag ka ganito kasi guys na malaki, isa lang yan. Pero yung last time na nanganak to, dalawa. Dalawa. Isa rin yung anak niya. Pero namatay. Kasi nga hindi pa ako nag-i-inject ng ano dati, vitamins. So ito kapag kapanganak nito guys, bukas siguro bukas na lang ako mag-i-inject ng iron dito sa ating alagang bagong panganak. Bali sabay ko na silang injectan ng iron. Pero itong anak niya medyo halata namang malakas kasi ayan, ba, kalalabas pa lang pero nakakatayo na. Ayan. Tsaka dumidede na rin siya. So ayan nga guys, so doon mo masasabi na malakas yung anak ng kambing kapag ganyan. Nakakatayo na siya tsaka nakakalakad. Tsaka dumidede na talaga. Ayan. Papansin mo rin kasi kapag mahina ang anak ng kambing kapag mahirap tumayo. Pero ito yan, nakakatayo na siya, nakakalakad-lakad na rin. So ayan, gagawa na lang ako ng video ng pag-inject ko para bukas. So yun, tutuloy ko tong video bukas na lang siguro. So ayan guys, good morning. Ito na yung nanganak na kambing. So nilagay ko siya dito sa bahay nila para makapag-relax sila kasi nga maulan ngayon.
Hindi sila pwedeng ilapag lang sa lupa. Malamig ano. Yan na yung anak niya, oh guys. Tingnan nyo. Ang laki. Malusog. Maliksi. Pero kailangan pa rin nating i-inject ng iron to. Dalawa. Itong mag-ina. So, i-inject na natin iron. So, ito yung bibigay natin ngayon guys. Para dito sa bagong panganak. Bigay natin sa nanay 5 ml. Doon naman sa anak guys, ano lang, 1 ml lang. Bigyan natin 1 ml. Ayan. So, eto na guys, ibigay na natin tong kanilang iron. Para sa ano, ang pangalawang araw na to eh. Hindi ko nabigyan kahapon kasi maulan. 2 days. 2 days old. So, ayan nga guys, nabigyan na natin ng iron itong ating bagong panganak na kambing. So, hindi ko na videohan ng maayos kasi nga magalaw itong inahin. Pero ayan guys, nabigyan na natin ng iron, unang shots. After 10 days, bigyan ulit natin ng iron. Tsaka isabay na rin natin ng EDE para dito sa inahin tsaka dun sa anak. So, ito naman guys yung naunang nanganak. Ayan. Nanganak nung August 5. So nasa ano na sila eh, 60 plus days. So magbibigay na rin tayo ng ano dito. Magbibigay ulit tayo ng EDE para dito sa mga anak. So ayan.
So ayan nga guys, abangan nyo na lang yung susunod na pagbibigay ko ng iron dito sa ating alagang kambing. And sana may natutunan kayo kahit papaano, at salamat na rin pala doon sa aking 2,700 na subscribers at nadadagdagan pa po. Maraming salamat sa suporta and yun nga. See you next video.